Minsan na napapaisip ako kung tama ba yung mga naging decision ko. But anyway, it's all done. So, tapos naman siya. Good morning! Today is September tenth. And papunta kami ngayon sa Bintuco and makikipiesta kami. Daan dito is currently inaayos.
Para diretso na lang kita dito.
So yan, sinesemento na yung daan dito para mas maganda nang dumaan. And ibalik na tayo doon sa vlog ko. So, that is our house and papalitan na namin yan ng bubong. So, sa susunod na araw is iba na yung itsura niyan. Yung yero is nandun. Nakaimbak kami doon. So, yan po.
Alam naman yan nila Ate Papa.
Makikipesta muna kami ngayon.
Hoy!
So, this is my outfit.
Ako'y sinilas ang ginamit ko.
And kasama ko yung aking pamangkin kasi gusto niya sumama. So, yan lang. Good morning. It's Monday. Good morning. Tuesday. Wednesday. Good morning. Today is September. I know, it's already October. October three. And that is our roof. So, nagawa na siya. Nasimula na. Finally! This is the second day. Good morning. It's October five. I know, October four. Good evening. So, this is the continuation of the vlog. I will just elaborate yung mga nagastos namin sa pagpapagawa ng bubong. This is not to brag. Uh, this is just a sharing para if ever na gusto nyong magpalagay ng bubong, you will have an estimated expenses. So, bali po yung nagasto po namin is medyo malaki. Uh, umabot siya ng six digits. So, kasi unang-una yung Color roof is yun yung pinaka makapal. Kasi may point four, point five, point six. So, yung kinuha ko is point six. And yung design din ng color roof is yun din yung expensive doon sa inoffer. At yun din yung kinuha ko. So, yun. So, minsan na napapaisip ako kung tama ba yung mga naging decision ko. But anyway, it's all done. So, tapos naman siya. So, yun. Uh, umabot siya ng one hundred five almost thousand. Yung color roof is seventy-eight thousand na. Tapos, nag-labor kami ng twenty-five thousand. I don't know kung basta sobrang mahal din ng labor namin. Hindi kami nakakuha ng arawan eh. Pakyawan yung nakuha namin and yun yung price na binigay sa amin. So, tapos nagpaano pa rin kami, nagpa-prepare kami, nagpa, nagpa-prepare kasi sila ng yung mga coco lumber. Kaya nalaglag pa yun. Kaya umabot ng one hundred five thousand pesos po yung pagpabubong namin. So, yun. So, if you like that kind of roof, so, yun yung mga estimated. Pero, kung makakuha kayo ng arawan, yung daily, yung wage, hindi yung pakyawan, uh, mas mura siya. Kasi, yung baha, yung bubong ng bahay namin is nagawa siya for five days. Tapos, yung four days is hindi pa, as in, nagsimula siya ng umaga. Tapos, mga, mga medyo, ano na sila nagsimula eh, hindi naman ganun kaaga. Tapos, alis sila ng maaga din. Pero kung nandito lang yung worker, tapos simula ng maaga, tapos hanggang five talaga, um, madali pang matapos. So, pwede siyang gawin ng four days lang. So, kung mag-aarawan kayo, makas, makakatipid kayo, di ba? Kung mayroon naman kayong available, makukuha na uh, mga ka, na maglalagay ng bubong. So, yun. So, medyo namahalan lang siguro kami kasi nga sa labor. But anyway, okay lang naman. Uh, tapos na, at least, uh, hindi na tumutulo yung bahay. So, that is the goal. Yun lang naman, di ba? So, yun lang. Just wanna share you that. And hopefully, uh, yun, makabigay sa inyo ng information para at least aware kayo. Kasi ako, I was shocked na ganun karami yung mauubos kong pera. Just for the bubong lang. Uh, hindi na yung lalagyan ng ka yung kahoy, hindi na doon kasama. Basta bubong lang. And bumili pa kami kasi ng mga, um, yung Vulcaseal, red bits pa yun. Basta ganun. Halos pa one hundred five thousand pesos lahat. So, yun. And by the way, I have uh, glasses. So, wala tong grado. Uh, nag-ano lang ako, nagpagawa lang ako ng salamin for anti-radiation and for photochromatic. Para pag nasa labas ako, I don't have to, especially pag may init, hindi ko na kailangan mag-sunglass. So, isahan na lang.
So, yan. So, be positive, be happy, and God bless!